Naku po, eto na. Ito ay tungkol sa mga vloggers, sa mga bloggers na alam natin kung anong pambabalahura ang ginawa kay Senator De Lima. Marami dyan. Malalaki, yung iba ay nagsulputan, lalong dumami ang mga vloggers na kung paano tirahin ng mga malalaking vloggers, si De Lima ay ginaya na rin ng mga baguhan. Lahat po ng yan ay may record ang kampo ni De Lima, ni Senator De Lima, at ready siya. In the name of justice, ito ay hindi paghihigante. Pero yun nga, ulitin natin, in the name of justice alone. Dahil alam natin, ang pagkakakilala natin kay Senator De Lima ay walang paghihiganti. Okay, matatag, matapang, pinatapang lalo sa loob ng kulungan na hindi natin, o siguradong hindi kakayanin ng mga katulad ni Digong ang pinagdaanan ng isang De Lima. Kaya talagang nakikita ko, sumisikat ang araw. Maganda ang hinaharap na bukas ng isang Senator De Lima. Totoo yan. Alright. Balikan natin yung mga vloggers, yung mga bloggers na nagmagaling, nagmarunong, at nagpagamit. Anong mangyayari sa kanila? Matindi ah, siguro ang ilan sa inyo naman ay nakapanood kung paano balahurain yung mga ginawang kademonyuhan na itong mga vloggers na diehard, karamihan syempre diehard at syempre yung mga pulahan na rin. Matindi na lang balahurain ang buhay ni De Lima na andyan yung sex scandal kuno na mga peke naman at lahat-lahat pa na hindi talaga katanggap-tanggap. So ulitin natin, in the name of justice, ang gagawin ni De Lima, walang paghihiganti. Okay, De Lima is suing bloggers that degraded her as a woman. Yun. Degraded her as a woman. The charges could include libel, cyber libel, defamation, slander, and assault. To honor former Senator Leila de Lima, who gives or who was granted bail last month after almost 7 years in detention at Camp Crame for drug-related charges filed against her during the previous administration. Yan na. Gusto kong pangalanan yung ilang vloggers na yon dahil totoo, malalaki po talaga yung mga vloggers na nagbalahura, gumawa ng kademonyuhan kay Senator De Lima. Malalaki po talaga. At yung ilan nga dyan ay nagsulputan na lang na bagong vloggers, ginaya yung mga malalaki. Kasi akala nila overnight, magkakaroon sila ng ganong kalaking platform din. At doon sila nagkamali, timbog kayo ngayon. Dahil ulitin ko, may record po ang kampo ni Senator De Lima ng mga pinaggagagawa niya. Good luck. Ito yan. Freedom of speech is not absolute. Totoo. It has limits and boundaries. Go, Attorney Leila de Lima, hindi na uso ang radical love.
An eye for an eye for those irresponsible bloggers. Ito po ay galing sa isang netizen. Kaya good luck talaga. So ito pa yon. Sabi dito, former Senator Leila de Lima recalled now in 2016, she received offensive and unprintable comments after public prosecutors during the term of President Rodrigo Duterte accused her of receiving millions of pesos in drug money from convicted drug personalities during her time as Justice Secretary. At bukod nga doon sa mga komentong yon, doon sa mga offensive na mga ginawang article, hindi lang article, mga contents nga na itong mga vloggers na ito, abay naandyan nga rin yung kanyang sex video na pinakalat na itong mga hunghang na mga diehard at mga pulahan. Kaya talagang may kalalagyan itong mga vloggers na ito. Good luck!